Si Miss Celeste Legaspi.
Thank you, Lola.
Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay November 30, 2025, Bonifacio Day. At nandito tayo ngayon sa EDSA People Power Monument sa rally ng TrillionPesoMarch. Yan, ito guys yan, no? Maraming tao. Yan, napakaraming tao. Andito tayo ngayon yan, no? May nakalagay na stage dyan. Dyan nagsasalita yung mga tagapagsalita dito sa rally na to. Yan, no? Naikutin natin yan guys, papunta doon. Pupunta natin doon kung hanggang saan abot ang rally ngayong araw. Yan, no? Yan, iba't ibang mga placards ang mga nakasulat. Yan, oh. Yan, oh. Kayo nang bahala bumasa. At yan na itong ating, ang kagandahan dito guys, walang tulakan. Saka maganda. Ang maganda yung pagtitipon dito. Yan, oh. Yan, yung mga tao, yan, enjoy lang sa kanilang gustong ipahayag. Yan, oh, di ba? Yan. Yan, oh. Oh. Yan, iba't ibang klaseng mga kanyang dala ang mga nandito. Yan. Kagandahan dito guys. Walang magugulo dito. Yan, no? Nag-enjoy lang mga nakikirally dito. Yan. Oh, may mga kung ano-anong mga kanyang gustong sabihin. Pero, ang napansin ko ay walang mga nakasulat na BBM resign dito. Yan, oh. Walang nakalagay dito ng BBM resign. Yan ang kagandahan dito. Kasi ang mga gusto lang nandito ay magpahayag at saka maparusahan yung mga umabuso sa kaban ng bayan. Yan lang ang hangad dito yung mga nandito. Yung makulong yung mga lumapastangan sa pera ng tao. Yan, yung mga sangkot sa flood control project. Yan ang pinapatunguhan ng mga nagrarally dito. Yan, ha? Kanya-kanyang, at saka masaya dito guys. Yan, ha? Ito, oh, makikita mo ito. <laughs> May hinahatak na. Ayan, no. Yung ulo, oh, buhaya. Ayan, oh, at saka may nakataling kadena. Ayan, oh. Ayan, oh. Di ba? Ayan, oh. May mga nakasulat. Ayan. Oh, kung yung mga nadadawit sa mga porsyento ng flood control project, ayan na. Ayan, no? Sinusulat nila at saka yan, may nakalagay na rehas. Yan, basta ang panawagan lang ng mga nandito sa rally sa EDSA ay ang mga kurakot ay ikulong. Yan lang ang sigaw ng mga tao at saka kahit naman sinong Pilipino. Yan lang ang hangad natin na maparusahan ang mga nangurakot sa kaban ng bayan. Yan. At saka dito gusto naman na talagang papanagutin yung lahat ng may mga nadadawit or totoong nakinabang dyan sa mga proyekto na yan. O yan. O, di ba? Ito.
Taas ma'am yung camera.
Nahatak niya yung kadena na may nakataling buhaya doon sa likod. Yan. Yung mga nakikirally, pwede rin yan kung gusto mo pa-picture ka o hawak ka ng kadena dyan. Pwede rin. Ayan sila yung mga totoong naghahatak dyan. Ito si Kuya, oh, nagpa-picture, oh, humawak siya doon at saka hinawakan niya yung kadena ng may tali sa liig ng buhaya. Ibig sabihin ng mga buhaya na yun yung mga kurakot. Ayan ang pinapatunguhan dyan sa ginawa nilang buhaya na ano, may tali ng kadena. Yan, pupuntahan natin yan guys hanggang doon kung hanggang saan yung mga nagrarally. Hanggang doon yan, nilagyan ng screen para yung nagsasalita dito sa stage, abot hanggang doon yung mga nagsasalita dito sa stage. May mga screen dyan, yung malalaking screen dyan na mapapanood din doon sa dulo. Yan, oh, naging pagpag din doon. Ayun, nandun maraming tao. Dito ito banda sa may White Plains.
Ayan, no? Nag-i-enjoy ang mga pumunta dyan sa rally. Ayan, no? Makita mo naman yung mga pumunta dyan. May mga oh, makikita mo naman yung mga tao na pumunta dyan. Talagang mga disiplinado lang. Ayan, no? Ayan, may mga screen dyan sa kabila. Tapos yung mga tao naman nandito sa kabilang kalsada. Oh, may harang lang sa gitna na yung bakal na harang para mas maganda nga ngayon ang ano eh, ang sitwasyon eh. Para hindi magulo ang ano ng tao. Sa gitna ng mga bakal na yan, meron dyan daanan ng mga kung may mga emergency nangyayari, may mga nahilo, yan, para walang traffic yung mga magdadala sa kung ano mga taong pwedeng dalhin sa ospital, kung may mga hinimatay dyan, ayan. Yan, yung gitna yan ng bakal na yan, daanan yan ng mga para sa emergency lang na mga taong dadaan dyan sa gitna. Kaya bawal ang tao doon sa dalawang harang ng gitna. Yan, bawal doon ang tao pumasok. Di ba? Kaya hanggang doon yan guys. Ano, pinuntahan natin kung gaano kahaba ang mga tao. Ito ang oras na to, nasa mga ano na to guys, mga alas 2 na to. Hapon na. Yan, hapon na tayo nakapunta dyan. Yan. O, yung iba na rin kasi nag-uwian na eh. Kasi hapon na. Siguro yung iba maaga pa nagpunta doon. Kaya yung iba mga alas 2, alas 3, may mga umuwi na rin. Pero may mga umuwi, may meron din pa rin mga dumarating. Karamihan nagpunta ngayon sa rally, mga matatanda. Yan, no? Makikita natin maraming mga matatanda. Yan. Dito sa may bandang dulo, medyo hindi na ganun ka sikip ang tao yan, no? Maluwag ng mga pagitan ng tao. May mga nag-uumpok-umpok lang.
Yan, hanggang dyan lang. Uy, hanggang pa doon. Medyo malayo pa, kaso lang hindi masyadong nag-uumpukan ng mga tao. Hiwa-hiwalay ang mga nandyan sa rally na yan.
Ay walang iba.
Yan.
Kung hindi,
Kasi pag dito sa may bungad ng monument, sa may bungad ng EDSA, andun ang sikip ang tao. Andun sa may bungad ng EDSA ang masikip ang tao. Yung iba hindi pumupunta doon kasi mainit eh. Pagka siksikan doon, pag mahina-hina ang resistensya mo, mahihilo ka sa init. Kaya ang iba, doon medyo dumistansya lang sila sa mga gilid-gilid, may mga puno. Ayan. O, ito yung mga sakrista nata to, yung mga <laughs>
Pinatunayan na kasaysayan.
ayan, may mga screen dyan. Kasi hindi mo kailangan pumunta sa may bungad. Ang mga nagsasalita kasi andun sa may bungad, eh. Andun yung sa may andun. Ayan yung may bungad na yun doon. Doon papunta, yan yung ruta natin. Palabas tayo ng EDSA niyan, doon sa may People Power Monument yan. Yan o. Yan o, di ba ang layo? Ang layong napuntahan natin. Yan o. Yan, pabalik na tayo nito ng sa bungad ng EDSA. Yan. Yung iba may papunta dito, yung iba may papunta doon sa may monument, doon sa may EDSA. Hindi ko alam kung pauwi na yung mga itong mga naglalakad na. Baka siguro pauwi na kasi medyo umuulan na eh. Hindi ganun kadami ngayon yung tao, mas marami noong September 21, mas marami noon ng tao kaysa ngayon. Anong September 21 kasi ano eh, parang sabay-sabay ang ano ng tao eh, ang labas. Ayun, yung iba siguro hindi na pumunta. Na ano siguro sa, kasi medyo mainit kanina eh. Kaninang tanghali, umaga hanggang hapon mainit. Eh yung iba natatamad siguro pumunta na doon. Or yung iba maaga pa, umuwi na nung tanghali. Ayan guys, oh, di ba? Ayan. Oh, medyo marami, masikip na dito ang tao kasi nasa, nandyan na yung stage na sa may malapit sa EDSA. Ayan, oh.
Nagpupulasan kasi yung iba kasi yun yung walang mga payong, naghahanap ng masisilungan. Yan, maraming mga bisita dyan guys na ating nakita or mga nagsalita. Yung iba, mga artista hindi nagsasalita, nandun lang sa audience, andito lang sa mga tao, nakikihalo lang sila. Pero may mga ibang mga nagsalita dyan, siguro yung magaga pa. Maraming mga nagsalita na siguro. Eh, napunta na ako doon, ano na, mga alas 2 na ata yun. Kaya may mga naabutan ko na nagsalita kanina, sina Chel Diokno, marami pang iba na mga nagsalita. Eh, hindi ko makunan si Chel Diokno kasi ano eh, nasa gitna ako ng maraming tao, hindi ko maano yung video. Hindi ko maiangat. Naharangan tayo ng ano.
Pumila sa mga public hospital para magpagamot.
Ito, maulan na kaya nag-uumpukan yung mga tao. Yan, oh, may mga payong, share, share. Pero kung walang ulan, malamang makapal dito yung tao sa may malapit na sa stage.
Kapangyarihan ng iilan ay ating malalabanan sa ating pagkakaisang alay.
Diba? Yan ang rally kanina dito sa may EDSA People Power Monument. So, doon tayo. Noong September 21, nandyan din tayo. Pero kung hambingin natin, mas marami noon ang tao kaysa kanina.
Iba pang bayaning na pangalan.
O, yung iba siguro kanina.